Sa hirap po ng buhay, kinakailangan po ng diskarte natin. Kinakailangan po natin i-pruning ang ating mga halaman katulad nitong ating okra. Hindi pwedeng magtamad-tamad tayo. I-pruning natin ito para maglaki lalo ang bunga dahil ang lalaki na po ng dahon. Kailangan bawasan po natin ang dahon nito para pupunta po sa bunga ang atin pong mga sustansya ng halaman. Yan po kasi ang lalaki po ng dahon. Tingnan niyo po. Ang lalaki po ng dahon ng ating okra. Pero magandang bawasan natin ang dahon nito para yung sustansya ng lupa na kinakain nating halaman ay pupunta dun sa bunga. Sapagkat maganda rin at mas lalaki ang dahon. Tingnan niyo po, ang lalaki ng dahon. Pero yung dahon nito ay kailangan natin bawasan sapagkat ayon sa ating nalalaman, kapag masyadong malalaki ang mga dahon, pupunta na rin sa dahon ang sustansya. Ay sayang naman yung ating gulay kung puro sa dahon lang pupunta. Kinakailangan pupunta sa halaman ang sustansya nito. Ayan. Huwag po tayo manghinayang sa malalaking dahon. Ang kailangan po natin ay bunga, hindi dahon. Kahit kahit anong lalaki ng dahon, oh, tingnan nyo, ang dahon nito, ang lalaki. Pero kung wala namang bunga, maliliit naman ang bunga, di wala din. Kaya kailangan natin magtanggal ng dahon. Oh, ang lalaki ng dahon nito, green na green. Pero kailangan natin magbawas ng magbawas. Ayan. Oh. Tingnan niyo po. Ipapakita ko po sa inyo yung dahon. Ang ganda na po. At atin pong itatapon ang dahon nito sa atin pong uh, composting area, sapagkat yung ating composting area ay kunti na lang po yung nilalaman nito ngayon. Ayan. Dito po tayo maglalagay ngayon ng ating mga dahon. Ayan. Pupulukin po natin dyan para maging mataba. Katulad din ng ating mga gulay ngayon. Samahan niyo po ako. At ipapakita ko po sa inyo kung paano ako nagpo-pruning. Ngayon po ay Alas nuwebe ng gabi. Yung iba ay busy sa panonood ng T V. Pero tayo ngayon ay walang panahong manood ng T V, kundi tayo ay nagpo-pruning dahil gusto natin ang ating mga alaga ay maging mataba. Ayan po. Ayan. Tingnan po ninyo. Tatanggalan po natin ng mga dahon nito kahit malalaki at green na green. Ang mga dahon nito ay kinakailangan po natin tanggalan. Sapagkat ang habol po natin ay maging malalaki ang bunga ng ating mga gulay. Sapagkat ang mahalaga naman dito ay bunga, hindi yung dahon. Ano po? Kaya tingnan po naman ninyo, ang mga dahon ay sobrang lalaki at green na green. Ganyan po kapag matataba ang ating pong mga halaman. Gawa ng atin pong ginagamit dito ay matatabang mga lupa. Ah, tingnan nyo po yung ating lupa. Ayan. Kaya nga po green na green din ang ating mga dahon. Pero itatapon po natin dito sa ating composting area. At itong composting area po natin na to ay gagamitin din natin para pampataba ulit sa ating mga halaman. Ganyan po ang ginagawa natin para itong mga pak- mga pakwan, mga okra ay mamumunga ng malaki. At dadako naman po tayo dito sa atin pong mga kalabasa. Ang kalabasa po natin dito ay parang napapansin ko po namamatay yung ating mga bunga. Pero hindi po tayo titigil na gagawa ng paraan para masolusyonan ito. Kasi ang lalaki naman po ng mga dahon. Oh, ayan po, ang lalaki ng mga dahon. Ang laki naman na po. Pero kulang pa rin. Kaya tayo'y magpo-pruning po pa rin dito. Tatanggalin po natin ang mga dahon ng mga kalabasang ito kahit gabi na po. Ayan, nalulubat na po yung ating cellphone. Hindi na po natin maipapakita. Pero atin po itong tatanggalan ng dahon. Nawa po, ito'y maging inspirasyon ninyo. Kayo ay magtanim na ng gulay kahit tag-araw. Sipagan lang ang pagdidilig. Ganun din po ang paghanap ng mga matatapang lupa. At tiyak, yung El Nino ay mapapaglabanan po natin. Sapagkat lahat po ay may solusyon. Kailangan po natin ng shade. Katulad po dito sa aming bakuran, ay may mga punong niyog, iba-ibang mga shade, at ito po ay nakakatulong sa atin upang ang ating mga gulay ay magiging mataba kahit panahon ng tagtuyot.